Sa hangaring mas lumalim at mapatibay pa ang ugnayan ng bansang France at ng Pilipinas, ay sinabi ng gobyerno ng France na handa nitong tulungan ang gobyerno ng Pilipinas sa pagpapatayo ng mga proyektong paimprastruktura na makakatulong sa pag-unlad ng bansa. Sa katunayan ay mayroon ng apat na malalaking proyekto ang iminumungkahi ng France sa gobyerno ng Pilipinas na handa nitong buuhin at pondohan kung sakali mang pumayag at gumawa na ng desisyon ng Pilipinas. Malinaw na nakatuon ang France sa pakikipagtulungan at handa itong magtrabaho upang matulungang umunlad ang ekonomiya at mapalakas ang sandatahang lakas ng Pilipinas na bahagi ng Indo-Pacific Region. Ano-ano ba ang mga proyektong ito na ino-offer ng France sa Pilipinas at magkano ba ang magiging halaga ng mga nasabing proyekto? Yan ay ating alamin. Ngunit bago tayo magpatuloy amigo, ay maaari bang paki-subscribe ng ating channel dahil marami ka pang dapat na malaman sa mga kaganapan sa ating bansa at sa buong mundo. Nasa pinakauna sa ating listahan na ino-offer ng France sa Pilipinas ay ang pagkakaroon ng cable car transport system. Sa pagnanais na matulungan ng gobyerno ng Pilipinas na magkaroon ng higit pang mga paraan upang mabawasan ang trapiko sa Metro Manila, ay nag-alok ang bansang France noon ng 100 milyong dolyar o katumbas ng 4.8 billion pesos para pondohan ang Metro Manila Cable Car Transport System. Nais ng France na pagtuunan ng pansin ng mga urban center at idinagdag na ang proyekto sa Metro Manila ay hindi limitado sa EDSA. Layunin nitong dagdagan ang mga kasalukuyang solusyon ng ating gobyerno sa trapiko, lalo na sa mga masisikip na lugar sa Metro Manila. Ang pagtatayo ng isang urban cable car system sa Maynila ay tiyak na isang kapanapanabik na pag-asa at lubos itong ikinatutuwa ng gobyerno ng France na masuportahan nito ang gobyerno ng Pilipinas sa pagkuha ng pinakamabisang paraan upang maisama ang paraan ng transportasyong ito sa network ng transportasyon ng Metro Manila. Ayon sa isang proposal ng proyekto ay dinisenyo na may habang 4.5 kilometro na isang monocable detachable gondola lift system sa lugar ng Santolan, Eastwood at Pasig. Ito ay tatakbo sa pagitan ng LRT Line 2 Santolan Station sa Marikina City at Barangay Rosario sa Pasig City na magkokonekta sa Santolan Station hanggang Ortigas Avenue. Ang proyekto ay ipapatupad ng Department of Transportation na hanggang ngayon ay napapailalim pa rin sa pag-aproba ng Investment Coordination Committee. Ang pangalawa naman sa ating listahan ay ang Nuclear Energy Program. Habang ang administrasyon ay naghahanap ng iba pang maaasahang mapagkukunan ng enerhiya sa bansa, ang gobyerno ng France ay handa namang tulungan ang Pilipinas na bumuo ng kanilang nuclear power program. Sinabi ni French Ambassador Michele Boccoz na nakipagpulong ang embahada sa ilan sa mga miyembro ng gabinete at ang nuclear power ay nakalista sa mga pangunahing lugar na maaaring pagtulungan ng Paris at Maynila. Ayon kay Boccoz na ang France ay mayroong karanasan at kadalubhasaan sa maraming iba't ibang sektor ng renewable energy, kasama na ang sektor ng nuclear. Mayorya o 70% ng France ang sinasabing pinapagana ng nuclear energy, habang 27% ay galing sa hydroelectricity at 3% lang ang galing sa gas. Plano ng European country na higit pang pag-iba-ibahin ang energy mix nito sa iba pang renewable tulad ng hydropower, biomass at solar energy sa hinaharap. Ang offer ng France na ito ay base na rin sa sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang unang State of the Nation Address na kailangang muling isaalang-alang ng Pilipinas ang pagtatayo ng mga nuclear power plant upang matugunan ang krisis sa kuryente. Sa pagkikipagpulong ni Pangulong Marcos sa presidente ng France na si Emmanuel Macron ay humingi siya ng partnership sa France sa nuclear energy. Gusto niyang makipag-usap kay Macron tungkol sa enerhiya dahil sa paggamit ng France sa nuclear power, isang kontrobersyal na mapagkukunan ng enerhiya na matagal nang itinataguyod ng Pangulo ng Pilipinas. Samantala, ang pagbuo ng mga nuclear energy sa Pilipinas ayon kay Bocos ay nasa very early stages pa lamang ng pag-uusap dahil kailangan munang maglagay ng framework ang Maynila. Ang pangatlo naman sa ating listahan ay ang pagbuo ng shipyard sa Pilipinas. Sa pakikipagpulong ng OSHA SA kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Brussels, Belgium, ay nirenew ng French shipbuilding firm ang kanilang pangako sa plano nitong 1.5 billion pesos na shipyard development sa Pilipinas. Ayon sa OSHA, ang planong pamumuhunan ay lilikha ng 500 hanggang 600 direkta at hindi direktang mga trabaho sa Pilipinas dahil ito ay nagnanais na magtayo ng 15 hanggang 120 metro ng mga bangka para sa mga merkado na inilaan para sa kaligtasan at seguridad sa dagat, transportasyon at pangisdaan. Sa ngayon, natukoy na ng kumpanya ang ilang lokasyon para sa planong shipyard na kinabibilangan ng Mariveles, Bataan, Subic, Batangas at Sual, Pangasinan. Sa kasalukuyan, ang OSHA ay may mga bagong kontrata sa negosasyon para magtayo ng mga sasakyang pandagat para sa Philippine Coast Guard at Philippine Merchant Marine Academy. Pinasalamatan ni Pangulong Marcos ang kumpanya sa pangako nito sa Pilipinas at umaasa na ito ay makapagambag sa pagsasanay ng mga potensyal na Pilipinong marino. Ayon kay Pangulong Marcos, napakahalaga sa atin at ng ating mga marino, lalo na sa pagsisimula natin sa pagbangon, at ang mga barko sa pagsasanay ay magiging kritikal para sa patuloy na pagsasanay ng ating mga marino tungkol sa mga bagong teknolohiya. Napakahalaga ng mga training ship para makakuha sila ng proper credentials sa kahit saan mang Maritime Academy na kanilang pinapasukan. Ipinangako rin ni Pangulong Marcos na susuportahan ang kumpanya sa proseso ng aplikasyon nito.
Ang pang-apat naman na inaalok ng France sa Pilipinas ay ang submarino. Sa pakikipagpulong ni French Ambassador Michele Boccoz kay Pangulong Marcos, ay itinaas nito kamakailan ang potensyal na submarine deal sa Pilipinas. Ang gobyerno ng France ay nag-alok ng mga submarino nito sa ating bansa na may mataas sa pagganap sa hukbong dagat sa Pilipinas upang suportahan ang mga aktibidad nito sa pandagat, lalo na sa mga pinag-aagawang teritoryo. Naghahanap ang Philippine Navy ng kauna-unahang submarine nito mula noong nakaraang taon, ngunit nahadlangan ng coronavirus pandemic ang paghahanap. Ibinunyag ni Boccoz na kabilang ang European nations sa mga nagsumite ng panukala sa Maynila hinggil sa posibleng pagbili. Itinataguyod ng French defense firm na Naval Group ang kanilang Scorpene diesel electric submarines bilang unang mga barko sa ilalim ng dagat ng Pilipinas. Ang mga ito ay iniulat na napatunayan sa dagat na tumutulong sa mga hukbong dagat ng Chile, Malaysia, India at Brazil na bantayan ang kanilang mga teritoryong pandagat. Ang France ay may kalamangan sa ibang mga bansa dahil sa kakayahan nitong lumikha ng isang fleet ng mga modernong submarino. Ang pagbili ay hindi lamang nakatutok sa platform, kundi ito ay nasa paligid ng tatlong haligi: ang plataporma, ang pagsasanay at maintenance, at ang paglikha ng isang squadron sa Pilipinas. Ito ang nagpapaiba sa mga kakompetensya nitong mga bansa. Ang alok ng France na bumuo ng dalawang diesel-electric power submarine ay ibabase din sa disenyo at standard ng North Atlantic Treaty Organization. At ang kapalit naman nito ay ang pagpayag ng Pilipinas na galugarin ang malawak na soberanong tubig ng Pilipinas. Ang panukala ay dumating habang pinag-iisipan ng Pilipinas ang patuloy na modernisasyon ng sandatahang lakas. Gayunpaman, sinabi ni Philippines Defense Officer in Charge Jose Faustino Jr. na mahirap ang naturang alok. Ang alok ay hindi kasindali ng inaakala dahil walang Mutual Defense Agreement ang Pilipinas at France. Kailangan dumaan sa proseso ng konstitusyon dahil hindi ito basta-basta magagawa. Bukod sa France, nakatanggap din ang Pilipinas sa mga alok sa South Korea at Japan para itayo ang dalawang submarines bilang bahagi ng modernization program ng sandatahang lakas ng bansa. Ang dalawang submarino ay bibilihin sa ilalim ng ikatlong yugto ng Extended Modernization Program na magtatapos sa taong 2028. Amigo, anong masasabi mo sa istorya natin ito? Comment down your opinion para mapag-usapan naman natin ang iyong reaksyon patungkol dito. Well, kung nagustuhan mo ang istoryang ito, amigo, at kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag mo namang kalimutang i-like ang video na ito at i-click mo na rin ang subscribe at bell button nang sa ganon ay ma-update ka pa sa aking mga bagong videos na i-upload. Maraming salamat, amigo.